Pinagmula ng pangalan Alimbuyogin. Ang pangalang Alimbuyogin ay nagmula sa salitang alimbuyog na isang lokal na termino sa Pilipinas. Ang alimbuyog ay tumutukoy sa isang uri ng manok panabong na may partikular na katangian at kulay. Sa konteksto ng sabong, ang mga manok na ito ay kilala sa kanilang galing at kakayahan sa laban. Katangian ng Alimbuyogin. Kulay, ang Alimbuyogin ay karaniwang may kulay na brown-red, na isa sa mga tanyag na kulay ng mga game fowl sa bansa. Pagganap, ang mga manok na ito ay kilala sa kanilang magandang kilos at kakayahang makipaglaban, kaya't madalas silang ginagamit sa mga sabong. Kahalagahan sa kultura. Ang Alimbuyogin ay hindi lamang isang uri ng manok, kundi bahagi ng kulturang Pilipino, lalo na sa mga komunidad na mahilig sa sabong. Ang mga manok na ito ay itinuturing na simbolo ng lakas at galing sa laban. Mga uri ng Alimbuyogin. May iba't ibang uri ng Alimbuyogin na maaaring makita sa mga sabungan. Karaniwan, ang mga ito ay nahahati batay sa kanilang linya at katangian. Mount Banahaw, isang sikat na linya ng Alimbuyogin na kilala sa kanilang lakas at agility sa laban. SLST, isa pang linya na madalas na ginagamit sa mga laban na may magandang reputasyon sa mga sabongero. Pagsasanay at pag-aalaga. Ang mga Alimbuyogin ay nangangailangan ng tamang pagsasanay at pag-aalaga upang maging mahusay sa laban. Kabilang dito ang nutrisyon, dapat silang bigyan ng tamang pagkain para sa kanilang kalusugan at lakas. Pagsasanay, kailangan ng regular na ehersisyo upang mapanatili ang kanilang kondisyon. Popularidad sa sabong. Ang Alimbuyogin ay patuloy na nagiging popular sa mga sabong sa Pilipinas, lalo na sa mga komunidad na mahilig sa ganitong uri ng palakasan. Ang kanilang galing at katangian ay nagdadala ng kasiyahan at kompetisyon sa mga laban.